Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan nyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin, may libro po ako dito, no? Medyo luma na siya, pero yun, ito po ang dapat natin talakayin sa ngayon. Visual Basic dot net or Visual Basic, no? Uh, relevant pa bang pag-aralan ang Visual Basic sa modern time, twenty twenty-five? Bakit po sa palagay nyo, uh, hindi na po siya masyadong sikat? Tinalo po siya ng mga C Sharp, Java, and ano pa ba? Uh, Python, no? <laughs> Medyo nakalimutan ko. May relevance pa ba ang Visual Basic dot net or Visual Basic? Well, sa aking opinion lang to ha, ang Visual Basic, no, six or dot net, para sa akin ay relevant pa rin sa panganahon ito. Bakit po nasabi ko? Ang Microsoft, guys, ang unang-unang product ng Microsoft ay Visual B-, ay Basic. Beginners All-Purpose Symbolic Instruction Code. Yun pong unang product na bininta, ginawa ni Bill Gates at saka ni Paul Allen. Until now, no, kahit sa Visual Studio twenty twenty-three or twenty twenty-two, nandyan pa rin ang Visual Basic dot net. Now, ang tanong, bakit hindi masyado maraming nag-aaral ng Visual Basic Technology or dot net or six dito sa Pilipinas? May gumagamit pa rin, may nagtuturo. Simpleng sagot, hindi ko rin alam. <laughs> Pero sa totoo lang, kasi guys, no, ang Microsoft kasi, no, pinupost talaga nila ang C Sharp. Si Marin, sa mobile, C Sharp ang ginagamit. Sa mga A T M, sa mga big project, C Sharp, no? Ginawa nila kasi ang C Sharp pangbangga sa Java. Okay? At saka sa mga A S P dot net, pwede kayong makagamit ng Visual Basic dot net or C Sharp. Pero maraming developers na mga kaibigan ko, kakilala ko, C Sharp talaga ang ginagamit. Number one guys, no, ang advantage ng C Sharp, parang nagre-resemble din siya ng Java at saka maraming, uh, libraries. But remember, no, na ang Visual Basic dot net, no, or Visual Basic six pa, Classic, marami pa ring mga old-timer na mga developers. Katulad ko, gumagawa din ako before, ngayon wala na, or V B dot net, mas madali rin gumawa ng mga applications gamit nito, no? So, sa totoo lang, Uh, relevant pa until now sa, sa modern time twenty twenty-five ang Visual Basic. Regardless kung Visual Basic six ka or V B dot net, still relevant, no? Pwede ka rin makagawa ng report using Crystal Report. Madali rin, no? Especially gumawa ka ng mga database applications. Depende na lang sa mga schools kung ituturo pa nila ang ganitong technology. Pero kung sabihin natin na obsolete na siya, irrelevant, that's totally false. Hindi po yun totoo. Marami pa rin gumagamit. Kaso lang sa mga schools sa ngayon, hindi na masyado gamit, no? Kasi marami ding lumalabas ng mga bagong programming tools, no? Like Python, still Java, React J S, at kung ano-ano pa, no? So, yun ang malaking kakompetensya po ng V B dot net, no? Or Visual Basic. Yun lang po guys, pakilagay lang sa comment section kung anong masasabi nyo. Tama ba na relevant pa siya or hindi na? Okay, thank you sa panonood. Please follow me in my Facebook page and my YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po tayo palagi.